Kanina, ang mga puwersang Israeli ay nagsagawa ng mga pag-atake sa katimugang bahagi ng Lebanon at sa mga border nito upang tudasin ang anino ng mga militanteng Hezbollah na patuloy na nakipagsalungat sa mga puwersang Israelita. Kasama sa operasyong militar ng Israeli Defense Forces ang pagpasabog sa mga kagamitang pandigma ng grupo upang tuluyang humina ang organisasyon sa pagsasagawa ng mga pambobomba, kung saan ang Hezbollah ay hindi pa rin nakinig sa pinagkasunduang ceasefire talks na isinagawa ng gobyerno ng Lebanese upang magkasundo ang magkabilang panig na sa pagmamanman ng IDF gamit ang kanilang drone ay namataan nito ang mga militanteng terorista na naghahanda sa kanilang mga pambobomba patungo sa balwarte ni Netanyahu. Na sa mga oras na ito ay walang pag-alinlangang binagsakan ng Israel ng air-to-ground missile upang bigyan ng leksyon ang matigas na mga teroristang ito sa southern Lebanon. Sa patuloy na pag-iikot ng IDF sa katimugang Lebanon, natuklasan din ng militar ang iba't ibang uri ng mga kagamitang pandigma na pagmamay-ari ng Hezbollah, na kahit maraming pasilidad na ng ammunition depot ang napasabog ng Israeli Defense Forces, ay hindi pa rin nauubos ang mga armas ng grupo na sumasalamin sa mga pagsisikap ng organisasyon na labanan ang matapang na kampanyang militar ng mga Israelita. Samantala, inikutan din ng puwersang Israeli ang hilagang bahagi ng Gaza, kung saan iniulat mula sa mga sources ng IDF na ang isang gusali sa lugar na ito ay ginawang hideout ng grupo na humantong sa matinding bakbakan ng magkabilang panig. Ayon sa ating mga nakalap na balita na ang matinding engkwentro ay nagresulta sa pagtawid sa mga militanteng grupo sa kabilang buhay dahil sa na-corner ang mga ito ng militar sa gitna ng labanan.
Ipinagpatuloy din ng IDF ang pagwasak sa mga pasilidad sa hilagang bahagi ng Gaza upang durugin ang kakayahan ng organisasyon na makipagdigma sa militar ng Israel. Ang hindi natitinag na pagkontra ng Hamas sa militar ni Netanyahu ay nagdagdag pa sa pagiging masalimuot ng rehiyong ito, dahil ang Israel ay hindi rin titigil hanggang sa hindi tuluyang nalumpo ang kakayahan ng grupo na maglunsad ng mga pag-atake. Ayon sa pinakabagong pahayag ng punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu, na ang militar ng Israel ay patuloy sa pagmamanman sa mga militanteng Hezbollah at Hamas sa gitnang silangan upang siguraduhin ang kaligtasan ng maraming mga Israelita. Binigyang diin din niya na hindi porket pumayag na sa kasunduang tigil putukan ang gobyerno ng Israel ay hindi na nito tutugisin ang mga grupong suportado ng Iran na gumagawa ng mga pambobomba sa Israel, na ang Israeli Defense Forces ay magpapatuloy sa paghahanap sa mga armas na itinago ng grupo malapit sa border ng Israel upang hindi na ito makapaglunsad pa ng mga rocket fire na magdulot ng malawakang pangamba sa mga Israeli. Higit pa rito, sinabi rin ng punong ministro na ang kampanyang militar ng Israel sa hilagang bahagi ng Gaza ay magpapatuloy hanggang sa mahanap ang maraming mga Israelita na binihag ng Hamas, na hindi titigil ang gobyerno sa pagtugis sa mga militanteng grupo hanggang sa hindi tuluyang naubos ang mga salot na teroristang ito sa Gaza. Ang pahayag na ito ni Netanyahu ay sumasalamin sa mga pagsisikap ng Israel na lumpuhin ng todo ang mga galamay ni Khamenei sa Gaza at Lebanon upang bigyan ng leksyon ng Hamas at Hezbollah sa pagsagawa nito ng kaguluhan sa gitnang silangan. Sa kabilang anggulo, ang maraming rebelde sa Syria na Hayat Tahrir al-Sham ay mas itinodo pa ang pagsulong nito sa malaking syudad ng Aleppo sa Syria upang hanapin at itumba ang anino ni Bashar al-Assad, pati na ang militar nito, dahil sa patuloy na pagpaalipin sa rehimen ng Iran at Russia. Na ayon sa mga rebeldeng grupo, ang pagiging alipin ni Bashar sa Iran at Russia ay nagbigay ng matinding kahirapan sa maraming tao sa Syria sa loob ng maraming taon, na maraming mamamayan ang walang sapat na kita at trabaho sa bansang ito dahil sa mas inuuna ng presidente ang pansarili nitong interes sa pamamagitan ng pagsunod sa mga galaw ni Khamenei na suportahan ang teroristang gawain na isa sa ayaw ng bandidong grupo. Kung saan ayon sa pinakabagong balita na ating nakuha na ang mga rebeldeng Tahrir al-Sham ay sinakop na ang palasyo ni Bashar at itinumba nila ang maraming militar nito.
pati na ang mga grupong terorista na itinayo ng Pangulo. Na ang video na ito ay isa sa mga patunay na walang pag-alinlangang binira ng mga rebelde ang mga terorista ni Bashar sa Syria, subalit hindi natin pwedeng i-play ang clip na ito bilang pagsunod sa batas ng YouTube. Pinaigting rin nila ang pagsakop sa maraming kampo ng militar ni Bashar sa iba't ibang lugar sa Syria, na ang mga fighter jet at iba pang mga kagamitang pandigma ng militar ay tuluyang napasakamay ng mga rebelde, na hindi na nahirapan ng Israel sa paglumpo sa kakayahan ni Khamenei at Bashar al-Assad sa Syria dahil sa magandang hakbang na ginawa ng bandidong grupo upang tapusin ang masamang gawain ng kanilang pangulo. Bilang tugon sa mga pangyayaring ito, ang militar ni Assad kasama ang kaalyado nitong Russia ay nagsagawa ng mga airstrike sa Syria upang pasabugin ang kuta ng bandidong grupo na sumalungat sa pamamalakad ng kanilang pangulo, na sa sobrang lakas ng air-to-ground missile na ibinagsak ng Russia at ng militar ni Assad, ay gumawa ito ng matinding pinsala sa syudad na hindi bababa sa 25 ang tumawid sa kabilang buhay, kabilang na ang maraming sibilyan at ang Commander-in-Chief ng grupo na si Abu Mohammed al-Julani na hindi nakaligtas sa mga pag-atake na ito ng militar. Na matapos lang ang ilang minuto ng mga pambobomba ay tumambad sa maraming mamamayan ang wasak-wasak na mga pasilidad na nagkalat ang mga debris sa labas bilang resulta sa walang humpay na mga airstrike ni Putin sa Syria upang tulungan ang kaalyado nitong inatake ng sariling mamamayan. Ang mga kaganapang ito ay nagdagdag pa sa pagiging magulo ng Gitnang Silangan dahil sa pagsunod ni Bashar sa rehimen ng Iran na si Khamenei, na si Ayatollah ang pasimuno ng kaguluhan ngayon sa Middle East upang paikutan ng kasamaan ng Israel na tinitingnan niya ang mga Israelita bilang isang pangunahing kaaway. Ikaw, ano ang masasabi mo sa ginawa ng mga bandidong grupo sa Syria upang putulin ang pagkakakonekta ng kanilang bansa sa rehimen ng Iran? I-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.